Mhm. Ang tamis mga ka-adventure. Quality, quality.
Magandang araw po sa ating lahat. Ayan, may bisita na naman tayo. Ayan, namangha sila sa ating ubasan. Bali, taga dito din sila sa Pangasinan. Naisipan nilang dayuin. Ah, isa din po pala sila na vlogger dito sa Pangasinan. Ayan, namangha sila sa ating ubasan. Bali si Sir Ronan Adventure and Tony and Raisa T V. Ayan. Maraming salamat po sa pagbisita dito sa aking ubasan. Kaya kung gusto niyo pumunta, punta lang po kayo dito.
Yan, fresh na fresh. Dito sa kanilang backyard. Mhm. Ang tamis mga ka-adventure. Quality, quality.
Quality daw, sabi ni Sir Renan. At ayan oh, napaindak pa. Kaya ano pa iniintay nyo? Pasyal na po kayo dito. Dito lang po yan sa Barangay Bintinilla, Santa Barbara, Pangasinan. Yan, huwag niyo lamang po kalimutan mag-follow and share para naman po matulungan ninyo po ako at mapaganda po, po itong aking ubasan. Yun lamang po. Salamat!